Guys, ayan, nandito na naman kami sa Forest Park. Ayan.
Wala kang payong?
Mayroon. O, halika te. So, ayan. Ayan, diyan kami galing. So, dinalaw namin ulit si Mami. Dalaw-dalaw ulit kay Mami. Dami mga flowers, flowers, guys. Oh, ayan, nakita nyo yan, guys. May mga bulaklak. Oh, ang dami, guys, oh. Ang ganda ng mga bulaklak, guys. Tingnan nyo, guys. Oh. Ayan, ang gaganda, guys, ng mga bulaklak. Ayan, hanggang doon, guys, oh. Today is 4. November 4, pero marami pa rin po tao, guys, oh. Ganda tingnan, no? May mga bulaklak. May dumadalaw pa rin. Ayan. So, di ba? Oh. Tingnan nyo, guys. Ayan. Ang dami pa rin talaga tao. Ayan. Forest Park to, guys. Ayan, meron doon sa dulo. Ayan.
Alam niya ba kung nasaan?
Dito tayo, kuya. Diyan? Ayun, kay Mami. Kati. Ayan. Kati.
Ito ba yun?
Ayun, yun, yun, no, Wiko. Ito, oh. Ito, kuya.
Ito.
Ayun, oh.
Ah, ito.
Saan ba si Dondon? Ayan. Yan na naman. Dito kasi kami sa maraming puno. Malaking puno, kaya maraming mga dahon. So, ayan. Halika, kuya. Ate. Ayan na, nakita na namin. Tirik ka na, kuya.
Ito.
Mainit masyado, no? O, ayan si Kuya Nilo, magtitirik.
Yung mga pagkain.
Pinsan ni Mami, ayan, magtitirik. Ayan, maililibing doon sa dulo, oh. Ganda tingnan, guys, oh, ang daming mga bulaklak.
Sino uupo? Ako, hindi ako uupo.
Upo ka ba, kuya?
Ako, hindi ako uupo.
Ah, baka uupo si ano.
Hindi ako makakatayo.
Ayun, maililibing yata, guys. Ayan.
Hirap na tumayo.
Ayan, ang ganda tingnan. Ang daming mga bulaklak.
Sa may puno pala.
Sa amin, dito kami sa malapit sa puno, kaya maraming dahon, mga lalabs. Guys, oh, mga parang mga ano, bulaklak, ang dami, guys. Kasi 4 ngayon, di ba? Ayan.